Check po natin, nine twenty. Kasama ko po ang idol ko, si Dinton. Yan.
Good morning po.
Idol, kamusta na?
Okay lang po.
Marami.
Madaming, madaming paninda kaya lang mababa.
Anong gulay yung pinakamarami?
Talong.
Ay, yung pinakamahal ngayon?
Taiwan lang.
Taiwan lang. Tapos yung pinakamura.
Taiwan lang pinakamahal ngayon. Pinakamura yung talong na yan. Mura na yung talong.
Salamat, idol.
Thank you, boss. Sige.
Dito po tayo kay Miss Marian dahil napakarami pong yan talong akong nakita. May sophia din, may pechay, may okra, may kamatis. Alamin po natin yung mga asking price niya. Good morning, Miss Marian. Miss Marian, ang dami mong talong. Saan galing yan? Pantabangan yan sa mga taga-Pantabangan. Mucho ba yan? Magkano yung asking price?
twenty lang po kami natuloy.
Magkano? Oh, be, ay, bumaksak ano? twenty lang po daw per kilo, two hundred per bundle. Sa pechay natin,
thirty, twenty-five yan.
oh, thirty, twenty-five po ang asking price. Sa maganda mong okra,
Asking po, two five.
two five, bali twenty-five per kilo, two five, uh, two hundred fifty per bundle. Ayan. Meron din siyang Sophia. Yung Sophia ang kalabasa mo, uh, Marian.
twenty-five
Ayan o, yung Sophia po natin ano, kalabasa. thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Salamat, Miss Marian. Dito sa ma sa magagandang alyo. Uy, ang dami niyong gulay ngayon. Ay. Ay, magkano yung mustasa po natin, yung asking price lang po. Oh, twenty-five po per kilo, two hundred per bundle. Ayan. Meron din silang ano, to, itong bonito ampalaya. Magkano ito? Bonito, magkano natin ano? Ito. Oh, meron seven hundred, may six fifty. Sa ating sigarilyas. Oh, one thousand, medyo umaangat siya uli. Eh, yung ating ano, ito maganda yung... Wala pa. Ano yan? Anong anong sili yan?
Yung sitaw, eh,
Ay, sita, magkano pala?
Yan po, fifty po, asking.
<laughs> Ano, ano, ano? fifty. Bumaksak ano? Eh, yung okra natin.
Ito, ito, ito yung okra, kuya.
Ah, magkano yung okra? Ang ganda. Magkano?
Asking po, twenty-five.
Buma, may, bumaba ano? Oh, twenty-five per kilo. Maaari din thirty per kilo. Yan. twenty, two hundred fifty per bundle po. Salamat po. Medyo bumaba po yung mga gulay. Marian, patag ba itong ating ano? Kamatis?
Opo.
Magkano yung patag natin ganito?
five five.
five five. Yan o, fifty-five per kilo. five hundred fifty per bundle. Thank you, Miss Marian. Uh, pans ni uh, Miss Marian Tagalog. Anong pangalan niyo, madam?
Ah, Penny po.
Penny.
Penny de la Cruz.
O, Penny de la Cruz na Tagalog. Lagi po ba kayong bumibili kay Miss Marian?
Nagdadala po ako ng talong.
Ah, nagdadala. Ano po masasabi niyo kay Miss Marian?
Ay, mabait, maganda.
Mabay. Yeah.
<laughs> Sa okay, salamat.
Marian.
Dito kay Madam Sweet, yung binigay ko number na tawagan niyo na po si Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung patola nating paligpit? Asking lang.
Wala, one thirty, one fifty.
O, may one fifty, may one thirty, may mababang one twenty. Yan. Patolang paligpit po yan, ha. Salamat, Madam Sweet. Dito tayo kay Ate Baby. Good morning, ha. Alala yata si Ate Baby.
Lalagnat po.
Ay, Ate Baby, may lagnat. Pagaling ka, Ate Baby, ha. Inom lang ng maraming tubig. Ay, magkano yung puti natin pipino asking price?
Ocho.
ocho as ang baba, no? Yung pipi ng bakla.
Ocho rin po.
ocho. Sa ating ampalaya, yung magandang ampalaya.
Yung pala yung maganda, sixty.
sixty yung hindi kagandahan.
Ah, fifty, forty, ganun.
fifty. Sa talong po, twenty.
twenty lang ako talaga, twenty.
Ayun, no? Anong variety ng siling yun?
Ito, may ka
Magkano yung mahika natin asking price?
twenty.
fifty. Sa okra natin, magkano?
Ito, twenty yung gano'n.
Bumaba, ano? twenty yung okra. Eh, yung ating siling Taiwan,
five thousand.
five thousand. Ayun ang angat na angat. five thousand isang bundle. Sa bonito natin,
Ayan o, seventy.
seventy per kilo, seven hundred per bundle. Eh, yung ano natin, Bulacan na sitaw,
fifty.
fifty. Ayan, medyo, ayun o, ay po, napakaganda, napakahaba pa, no?
fifty ay pambilin.
Eh, yung negro natin, fifty rin.
fifty rin po.
Ayan po, medyo bumaba po yung ating sitaw. Ang mataas lang po yung ating, ano, ah, Taiwan Sea. Eh, yung dahon natin ng sili,
eighty po.
eighty. Sa nagtatanong po ng dahon ng sili, eighty. Magkano ulit sa okra?
twenty.
twenty. Yan. Salamat, Sir Al. Ate baby, pagaling ka. Inom ka ng maraming tubig para hindi ma-dehydrate. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is August twenty, araw po ng Miyerkules. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price ng mga sariwang gulay na ito para po sa inyong pag-update. Kaya kung matagal na po kayo nanonood sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke at hindi pa po kayo napag-subscribe, please don't forget to subscribe ang ating channel para po sa inyong pag-update. Sana po huwag niyo pong kalimutan pindutin ang like button. At pwede rin po natin i-share para po sa iba natin mga kasamahan. Tara, let's samahan niyo na po ako mag-update. Kanina kay Miss Maria natanong natin kamatis na patag. Ngayon naman dito kay Sir Alvin, kay Don Alvin, itong ating kamatis. Ano po ito? Vizcaya. Tanong natin. Boss Alvin, ano to? Vizcaya, di ba? Anong variety?
Ah, diamante.
O, diamante. Magkano na po yung per kilo ng diamante?
Ah, ngayon po bumaba, fifty-five lang ngayon.
Ayan, bumaba daw po yung ating diamante. fifty-five per kilo. Pero po, ang gaganda ng...
Galing sa sixty, nag fifty-five.
Oh, galing po daw ng sixty, naging fifty-five. Asking price lang po yan, ha. Salamat! Siyempre, sa Tokayo ko, ang ganda naman ng pipinong, ano, puti ni ano, Tokayo.
Ganda nga to kayo.
Magkano ngayon?
Sampu lang.
Mababa siya. sampu per kilo, isang, isang daan, isang bundle, ano? Eh, yung talong natin.
Yan ang bumagsak. twenty hinihingi namin. Ayaw.
twenty ang ini. Ito ang mahal ngayon. Itong Taiwan.
Bumaba din.
Magkano ngayon?
Ang four nine.
O, four ninety. Yan na. Bali, four hundred ninety per kilo, four thousand nine hundred isang bundle, no? Eh, yung siling panigang natin.
thirty lang yung gagano.
Anong variety yan?
O, Django.
Django. Ito yung mababa din, ano, sito.
Baba din yan.
Magkano sito ngayon?
fifty asking.
Yan, halos lahat, fifty, no? Okay, salamat. Dito tayo kay, ano, kay Kuya Ito ko. Kuya Ito, magkano itong ating patolang kinis? Oh, ang benta niya po raw, two hundred per bundle. Kung tutusin pag per kilo, dahil ten kilo, twenty po per kilo. Yan ang gaganda na ating nene. Ayan o. Yung mga kaibigan kong, mga kasing edad ko, mga senior na po kami. Ayan po, medyo kasalukuyan pong nagdadatingan yung mga gulay natin. Marami pong gulay ngayon, kaya siguro medyo mababa yung presyo.
Empanada.
Dito po ulit tayo sa mais ni Ate Aya. Tanong natin anong mais to. Ate Aya, dilaw ba ito mais mo? Wala tayong puti. Magkano yung dilaw natin ngayon asking? Ayan na. Ang asking po ng ating dilaw, thirty per kilo, three hundred per bundle. Dahil ten kilo po yan eh. Wala pa pong ano, wala pa pong puti. Yan.
Tanong natin tong ano. Ayan, mamayang alas onse pa raw yung puti. Pero tanong natin din mamaya yung presyo. Ayan sa domino natin, fifty, forty-five. Ang per kilo po yun na, bali four hundred fifty per bundle, five hundred per bundle. Dito may kalamansi. Madam, magkano na yung kalamansi natin? Medyo ano to?
five hundred po isang bundle, isang bag.
Ay, tingnan nyo, talagang mababa po yung kalamansi natin. five hundred po isang bundle o isang buriki. Bali po, ano po to, thirty kilos po to. Yan. Yan, benimado dati, tinapos pa ni Kuya Bebo.
Asking price lang yun, asking price.
<laughs> Asking price lang yun. Kuya Bebo, magkano yung puti natin, ano, ah, pipino?
Eh, kung lang ang one hundred lang asking.
one hundred. Sa bakla,
Ganun lang rin, asking, seventy, seventy.
oh, one hundred, asking seventy ang asking price. Yan. Ay, shoutout mo yung uling kaibigan natin. Gusto ko laging siya-shoutout yun eh.
Ay, shout out. Si Jesse Boy.
Oh, Sir J C, ah, sino pa? Si Sir Ramil.
O, si Ramil, saka magbe-birthday yung si Bobby Carion.
Oh, happy birthday, Bobby, Sir Bobby Carion. Yan. Kailan birthday?
Eh, bukas.
Oh, bukas happy birthday po, sir, ah. Ayun. Salamat, Kuya Bebo. Dito kay Ate Ini, tanong natin tong okra niya. Pati yung ating sigarilyas. Ate Ini, good morning. Magkano yung sigarilyas natin ngayon? Asking lang.
Pwede bang kumuha dito?
Oh, ninety po ang ating sigarilyas. ninety per kilo, nine hundred per bundle. Sa okra mo, Ate Ini, thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle ang asking price po. Yan. Dito po sa ate ko maganda. Good morning, ate ko maganda.
Oh, good morning.
Wala si Kuya kong pogi.
Ah, doon po sa number one.
<laughs> Nasa number one na naman. Ate, magkano yung ating papaya?
Ang papaya po asking nuwebe, ayaw pang mabili.
Oh, nine daw po ang papaya per kilo, ninety per bundle.
Ay, ah, pati na maganda oh, may papaya, may talong, may sigarilyas, may sitaw.
Itong sigarilyas mo,
Oh, eighty po asking.
eighty ang asking per kilo, eight hundred per bundle. Ay, yung ating upo.
Wala ko upo ah.
Ay, ano itong patolang palit?
Oh, natuloy na po sa twenty-five.
Oh, twenty-five po yung patolang kinis. Hindi kumukupas yung ganda ng ate. Ate, itong ating talong.
Ah, talong po, twenty po natuloy.
twenty. Kuya, ingat ka dyan ha.
Ano ba mag-iingat?
Dito po tayo sa parinjing ko. Kahapon po, wala po siyang gulay. Ngayon, medyo naubos na po yata. Nahuli ako ng dating eh. O, nabili na kanina, napakarami. Pare, magkano itong ano natin, dahon ng sili? Asking. eighty po ito ah. eighty. Per kilo yun ano. Eh, yung ating talong.
Hindi, pare.
Bumaba ang talong, no? Dati napakataas, ngayon bumaba.
Pare, two hundred lang pare, isang bundle.
Oh.
Kasi pare, maraming ani.
Oh. Bali ngayon, isang bundle, two hundred, ano?
Nagtago na lang ako kahapon, pare.
Ah, maraming talong.
Eh, oo pare, talagang maganda pa turing nila. Kaya ako pare, direct to the point.
Okay.
two hundred.
Oh, ayan ba? two hundred. Ah, shout out natin kaya kaibigan natin.
Ay, si kaibigan Andres, ang malungkot ko yung Andres.
Oh, Sir Andre, shout out po sa iyo.
Pare Andres Evangelista, eh, medyo malungkot tayo ngayon.
Malungkot. Huwag ka malungkot.
Saka kay Madam, ay, masaya tayo ngayon, masaya.
Ayun.
Saka kay Madam Rosie, asawa niya.
Oh, Madam Rosie, shout out po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Bawal po magkasakit.
Oo, mag-iingat kayo.
Yeah.
Huwag mo kayo naglalagay ng Furadan.
Oh.
Diba?
Oh, oh siya, love mo.
Pamalason. Eh, sa lab ko, eh, mag-iingat ka palagi. Pag na-drive, ganyan.
Okay, salamat. Pare kong
Tsaka yung lab ko. Lab ko, mag-iingat ka lagi sa lab.
area, Taiwan Sea. Oh. Boss, magkano yung Taiwan Sea natin ngayon? Asking. fifty-five? Oh, fifty-five per kilo, five hundred fifty per bundle. Yung, yung maliit, dito three hundred to fifty. Yan. Dito kay Madam Malong, gaganda ng luyo. Madam La Malong, gaganda ng luya mo. Magkano ganito ang asking?
Yes, mother. I po there. Uh, seventy-five lang.
Oh, seven hundred fifty per bundle. Eh, yung ating gabi,
Gabi, thirty lang po.
thirty. Sa puso mapagmahal, twenty-five. Yan. Salamat. Ito kay Boss Marco. Good morning, Boss Marco. Magkano yung puti natin mais ngayon? Asking. O, forty po ang ating puting mais. Yan. forty, forty per kilo, four hundred po per bundle. Yan. Siyempre kay Ate Ana ang kanyang saluyot. Ay, Ate Ana, kaganda naman. Para ng bulaklak sa ano, nakaganon pa. <laughs> Magkano yung ganyan asking natin?
Dose lang po.
O, dose. Sa saluyot natin, magkano? Saluyot, Ate Ana. twenty. Sa kamote. Kamote, magkano? dose. Ayan po ang saluyot, ang ganda, oh, twenty. Marami pong talong ngayon, ayan, oh. Ito, tanong natin sinibuyas. Ito. Madam, magkano na po yung sinibuyas, Ate Peli?
Pero po, seventy-five po.
Oh, seventy-five. Yan. Salamat. Ayan na si Madam Julie. Madam Julie, magkano yung labong natin ngayon?
O, twenty po per, ah, per kilo. ten kilo po yan, two hundred. Ay, ka- kagaganda ng Taiwan Sea mo. Magkano Taiwan Sea? O, fifty. Sa luya natin, o, eighty-five. Yeah, eighty-five, seventy. Ito sa, eh, kasi may nagtatanong ng kamoting puti. Alamin natin magkano.
Hindi yan. Ito oh.
Magkano na po yan? Good morning po. Magkano yung kamoting puti?
forty na lang po ang bigay namin.
Oh, medyo bumaba. Dati fifty ngayon forty, ano? forty yung ating ah, kamote. Etong santol.
Ay, one twenty po bigay namin. Isang bundle, dose.
O, dose po. Bali per kilo, isang bundle, ten kilo, one twenty. Yan, salamat po. O, sa mga taga-Gabaldon daw, shout out po daw sa inyo. Ayan.
Hi, may santol. Santol, ala na.
<laughs> Dito po tayo bumaksak kay Boss J. Good morning, Boss J. Sipag ni Boss J. Boss J, magkano yung ganyan natin patatas?
four hundred.
four hundred po, yan o. Isang bundle po yun. Ah. Ito isang bundle ng sayote.
seven hundred.
seven hundred. Sa ating repolyo, one thousand fifty isang, isang bundle.
one thousand fifty.
Ay, yung ating sayote. Ay, ano, labanos.
Labanos po, sixty.
sixty per kilo. Eh, yung ating pechay bagyo, eight fifty.
eight fifty.
Sa keros, magkano? Ayun. Madam, magkano po yung keros natin? one hundred? Oh, one three po isang bundle. Yun. Salamat, Boss Jay. Salamat, Madam.
Boss, ano?
At sa ating singkamas, ayan o. Oh. Magkano yung singkamas natin, Lani? Oh, twenty-five pa rin yung ginagawa pong lumpiang sariwa. twenty-five po per kilo. Ano, kadad kadadating lang po ni Madam Mika. Kaganda ng, ng motor ni Madam Mika. Yan, dito po tayo. Ayan. Yan. Good morning, sir. Kay Ate Alma. Good morning, Ate Alma.
Good morning.
Ate Alma, may sibuyas tayong ganitong puti, oh, imported. Magkano po ngayon to? Asking price.
Ah, ano po, six eighty.
six eighty? Ilang kilo po yan?
Ano po, nine kilos.
nine kilos. Wala naman po tayong local.
Wala na po tayong local na white.
Ah. Eh sa sibuyas po natin medium na pula.
Na pula po. Ano po, nine eighty.
nine eighty. Bali ilang kilo po yun?
eight point five.
eight point five. Yung sa maliit po natin.
nine fifty po. Tumapon.
nine fifty, nine po, ah, nine fifty. Mag ilang kilo po?
Opo. Ah, eight point five din.
eight point five. Sa ating pong labo,
Ano po, two five.
two five. Bali twenty-five uh, per band, ano yun, per bundle, ano?
Opo, twenty-five kilos.
Oh, twenty-five kilos. Yung ating ano, yung uh, super white,
Super white po, ah, four sixty, five centimeters.
four, four sixty, five centimeters.
Opo.
Diba, bali ilang kilo po yun?
Ano po, five.
five. Yung sa ating pong uh, kanso,
Yung sa kanso po, four point five, ah, four ten.
four ten. Yan.
Kadadating lang ni, ano, ni Ate Mika, saan, ah, Madam Mika, ate tuloy. Saan, saan tayo galing ba? Saan ba tayo nauwi? Sa? Saan? Ah, dito lang, kala ko. <laughs> Sa kala ko, sa Vizcaya, ang layo.
Long ride, eh, no?
Ah, oh, ala, ano, long ride yun, ano?
Long ride.
Talagang ano, medyo pumapayat na si Madam, ano, Mika, yan, kaganda.
Kung walang extra rice.
Ito sa kalabasa. Boss, magkano yung kalabasa natin?
Ah, alam na.
Ah, wala, oo. Di mo alam magkano per kilo ngayon? Magkano kalabasa natin?
Alin ba, boss?
Yung malaki, big.
Yung malaki big, fifty-eight.
Ayun, maganda ang presyo sa medium.
Medium, fifty-six.
Oh, fifty-six. Yan na. Ayan, si Ate Bing. Hindi, sa, mukhang di pa rin nagbabago yung presyo, no? Oh, para namang maka, makatulong sa mga farmers, ano? Makabawi naman sila, no? Medyo magtatagal pa ba? Ayan, okay. So, ayan, isa sa maganda nating uh, suki dito.
Meron sa kwan, ano?
Dito, alamin natin yung presyo ng pechay pati mustasa. Ano?
Boss, wag po dyan sa kamatis. Mahal mo yung kamatis. Wala naman.
Yan.
Kamatis,
Yung pechay natin, twenty daw.
twenty-five. twenty-five, mustasa. Maganda.
twenty-five ang mustasa per kilo, twenty po ang pechay.
Saan mo?
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Ito po yung ano, nagtatanong ng garahe, kung may garahe. Malaki po, maluwag po ang garahe dito sa ating baksakan. At saka po, uh, safe po yung inyong uh, mga sasakyan dahil may nagbabantay po. See you po again tomorrow sa ating update. Salamat po sa mga nakasubscribe at nagla-like sa ating video.